Audio Jungle. Audio Jungle.
Ang pagiging mapanuri natin ay isang aspeto ng ating pagkatao na lagi natin dapat isaalang-alang. Ito ay lagi nating babalik-balikan lalo na sa mga panahon na tulad ngayon na tayo ay nahaharap sa isang importanteng desisyon. Ang pagpili sa kung kanino natin ipagkakatiwala ang ating buhay sa susunod na 3 taon. Kamakailan si Amado T. Espino Jr. ay nagpasyang ipasa ang baton sa kanyang anak upang mapanatili sa kanilang poder ang karapatang mamuno sa ating mahal na lalawigan ng Pangasinan sa susunod na 3 taon. Samantala, si Governor Amado T. Espino na nasa kanyang pangatlo at huling termino ay tumatakbo naman para sa pagkakongresista ng ikalimang distrito ng ating probinsya. Sa puntong ito ay ating matamang pag-isipan at pagnilay-nilayan kung karapat-dapat pa ba silang ihalal muli at iluklok sa posisyong kanilang tinatakbuhan. Sa ilang taon na nagsilbi si Governor Espino at ilang kapamilya nito, ating saliksikin at tunghayan kung paano nag-iba, kung meron man, ang estado ng kanilang pamumuhay. Isang mainit na paksa ay kung papaano nagpayaman ang ating gobernador at ang kanyang pamilya. Meron bang di maipaliwanag na kayamanan si Governor Amado T. Espino at ang kanyang mga kaanak? Hahayaan pa rin ba natin silang magpatuloy na mamuno dito sa ating probinsya? Tunghayan natin ang mga ari-arian ni Governor Espino at ang kanyang pamilya. Base sa kanilang isinumiting Statement of Assets and Liabilities, ay aming sinuri ang mga ari-arian nina Governor Espino at ang kanyang mga anak na sina Amado Espino III at Jumel Espino. Matapos ang isang masinsinang pagtatantya, lumalabas na ang ari-arian at yaman ng gobernador at dalawa niyang anak ay hindi bababa sa 2 bilyong piso. Ayon sa datos ng Department of Budget and Management, ang isang gobernador na tulad ni Amado T. Espino Jr. ay may sweldo na hindi hihigit ng 85,230 kada buwan. Sa makatwid, sa isang taon, ang kita ng isang gobernador ay aabot lamang ng 160 pesos. Kahit na ipagpalagay pa natin na meron ding ganong kahalintulad na kita sina Pogi at Jumel at idadagdag pa natin ang pwedeng kitain ng kanilang mga lehitimong mga negosyo, ay mahihirapan pa rin tayong itugma ang kanilang legal na kita sa estado ng kanilang yaman at dami ng ari-arian sa ngayon. Ating inihaharap kay Governor Espino, sa kanyang anak na sina Pogi at Jumel, ang katanungang ito. Saan nanggaling ang nakakalula ninyong yaman na hindi bababa sa 2 bilyong piso? Nagtatanong lang po ang bayan.